Mga kabusing, naghahunt na naman kami ng gagamba. Ayan oh. Mainit na mainit pa, mga kabusing. Hunt kami ngayon. Si Bayaw lang yung kasama ko. Ayan oh, naghanap na. Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo ngayon. Yan, mga alas 2 pasado pa ngayon, mga kabusing. Sana may makita kami. Okay. May taog natin nakitaan karon kung sa Bisaya pa, mga kabusing. Mga kabusing, may nahanap kami na gagamba oh, may sapot dito oh. Yan, kintab sa araw, mga kabusing. Nara diha. Ay, nakita na ni Bayaw, mga kabusing. Yan, may gagamba pa ganitong sapot oh, ang kapal. Ang gagamba nandito pala sa ilalim. Ay, ang lalim, nasa malalim, mga kabusing. Oh. Ayan. Ayun. Napakagandang gagamba, mga kabusing oh. Yan. Parang paulan na, may dugdug. Sana hindi umulan ha. Dahil naghahunt pa kami. Yan, mga kabusing. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba. Tamang sukat na. Dalhin natin to, mga kabusing. Dalhin natin. Yun oh. Yun. Ayaw gumalaw, mga kabusing. Lumabas. Yan, okay, dalhin natin yan. Mga kabusing, may nakita na naman kaming sapot oh. Yan, napakakintab na sapot. Yan, hinahanap na ni Bayaw. Sana may gagamba, mga kabusing ha.
Uy, Diray.
Ha? <laughs> Dito pala, may gagamba nga.
Diray.
Kaya pala ang tigas. Andito siya, mga kabusing, sa ilalim oh. Ayun. Pulang-pula nga. Yan.
Pero parang hindi pa ako nalakihan sa kanya, mga kabusing. Haba lang ng galamay oh. Hindi pa kalakihan. Iwan lang natin. Hindi lang natin kunin kasi sayang naman. Oh, napakakintab na sapot oh. Yun. Kaya pala. Okay. Hanap tayo ng tamang sukat lang, mga kabusing. Okay. <laughs> Mangita lang taglain nga sakto nga sukod nga kaka. Mga kabusing, may nakita na naman kaming sapot oh. Yan, napakakintab. Klaro kayo ang kuan, mga kabusing, ang laway niya sa kaka. Na, gipangita pa ni Bayaw. Din ha ngadto. Dire wa may kuan sa lukot dire ting.
Wala po. Wala si sumpay.
Asa man siya padung? Ay, darating. Taray.
Oh, giat.
Andito pala oh, mga kabusing, oh, yung gagamba.
Sumpay ito.
<laughs> Andito lang pala nagtatago. Naara day siya tago diri, mga kabusing. Oh. Pero murag gamay pa man. Yan, mga kabusing oh. Hindi pa masyado malaki. Yan. Parang blur-blur yung camera natin dito. Ayun. Okay, hindi lang natin kunin. Hindi lang nato kuhaon kay kuwang pa man sa sukod oh. Hanap tayo ng tamang sukat, mga kabusing. Hindi lang natin kunin para lalong lumaki yung gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ito lang yung sapot na nakita natin, oh. Yan. Tapos ang gagamba nandito lang oh. Ating ay.
Lupot.
Kani.
Ano
<laughs> Ano ko ba kani gamay ra kay kuan oh. Yang laway ba kani oh.
Luta to gani.
Andito lang ang gagamba, mga kabusing oh. Yan, nindot na eh. Oh.
Pula, pula, pula.
Pula gyapon. Taga sa kasway eh. Diyan. Suwawa sa doy. Ayan, mga kabusing. <laughs> Dalhin natin to. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Taas-taas og kasway. Tingnan natin. Taas-taas daw kasway. <laughs> Yan oh. Ito lang yung nakita namin, yung sapot. Papunta dito. Yan. Ah, sa loob, mainit-init pa mga kabusing. Ah, gamay ting.
Taas ng kasway.
Yan oh, mga kabusing. Yan.
Naputol na yung laway.
Pero ano pa din mga kabusing, kulang pa sa sukat. Yan, mainit-init. Mainit-init. Yun, ang ganda sana. Kaso kulang pa. Yan, pag ganito mga kabusing, balik lang natin, hindi natin kunin para lalo pa siyang gumanda yung katawan. Yan oh. Ang ganda. Okay. Hanap pa tayo dito mga kabusing. Sana may makita pa tayo. Okay mga kabusing. Ah, pauwi na kami. May nakuha na kami mga kabusing, mga magaganda at saka may butchog, iniwan lang namin doon. Ah, paki-subscribe na lang mga kabusing sa aming YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Kami lang dalawa ni Bayaw, naghunt ngayon. Okay, maraming salamat sa panonood.